Ano unang pinuntahan namin, Ate Maria, malalaki.
Oh, saan banda yon?
Doon, malayo yun.
Gaano kalaki?
Isang oras at kalahati.
<laughs>
Doon pa yun. Malaki, masarap.
Gaano kalaki? Ganito?
Malaki talaga, masarap.
<laughs>
Oh.
Ah, sana?
Ganito kalaki.
Ganito kalaki. <laughs> Oh, di ba? Bye-bye na, mga amats. <laughs> Bye-bye sa mga ano. Ay, Diyos ko, ang ligit, ang ligit, ang lagkit.
Mga
Di ba? Di ba? Ganito ang itsura ng nagpunta ng dagat. Diyos ko, Ginoo ko. Parang nagmamantika lang naman. <laughs> Kalaki.
Pawis.
Oh.
Pawis yan.
Eileen, nailibing na yung kuya ko kanina.
Oh. Ay, kanina? Oh. Di ba? Ang bilis lang, di ba? Sister. Mangga.
Ah,
Ah. <laughs> Mangga, apple, tufa. <laughs> Okay. Mangga, apple, tufa, pinya. <laughs> Pinya, maraming ano sa mukha.
Ito pa, pareha lang sa ako.
Oh, pareho lang pala yun. Tufa. Pinatawa ko lang kayo. <laughs>